Ayun, magandang hapon sa inyong lahat mga kamister ko. Bali, may papakita tayo sa inyo dito mga kamister ko sa area na kung saan ito pinakadulo ng tapping point ng dito sa may Gil Puyat. So mayroon lang idadagdag dito kaunti para matapos na to, para malagyan ng buhos. Ito ay diretso na to. Pwede na to magamit sa sunod na mga linggo. Dito yung curve na sira. Ayan, kung mapansin nyo po. Okay na lahat. Yan. Dito. Hanggang doon sa pinakadulo. So, ayan mga kamister ko, hindi ako nakapag-video nung nakaraan. Gawa ng nagkasakit yung anak ko, umuwi ako. So, hindi natin na update sa inyo yung mga ginawa dito. Pakita ko sa inyo. Ayan, mula dito sa may U-turn, ito okay na siya. Ayan. Oh, halos lahat na oh. Ayan. Okay na to mga kamister ko, yung curve mula doon sa pinaka bungad. So ito, yung kalsada ay malapit na ninyo magamit mga kaano natin, kababayan na going to Buendia. So dito na kayo dadaan pag hinukay na namin yun, yung pinaka bungad kung saan maglalagay po kami ng mga plastic pipe yung sa drainage na magdadaan dito, kukunik doon sa tapping point. So maraming maraming salamat mga mister ko, abangan niyo yan kasi mayroon po kayong na madadaanan na dito sa area na to na kung saan hindi na kayo aahon ng flyover. Dito liliko na kayo dito para magamit na rin ito. So kunting tiis na lang mga kamister ko ay magagamit nyo na tong yung area na to. Hanggang dito na lang mga kamister ko. Maraming maraming salamat po sa inyo.